Ito, good afternoon mga lodi, mga boss. So, meron ako naobserbahan dito sa palmera ko for the first time kasi. Nagtataka ako. Di bali na sa mga ibang halaman kasi kinakain talaga ng uod yan, gaya ng kalamansi, so mulberry, so talong. So dito sa palmera, nagtataka ako, bakit wala na siyang dahon? Di ba? First time ko lang naman, siguro yung mga, siguro yung kumakain nito, ito, kikita nyo ba yan? Anong tawag sa insekto na yan? Tawag sa amin yan, sa probinsya, is, kuan, apan. In English, grasshopper. <laughs> So, hindi naman niya kaya ubusin to. Di ba? So, ngayon, napansin ko, ito pala yung kumakain. Nakikita nyo ba yan? Pagkalaki. Diyos ko. Ayan o. Kaya kinakain niya oh. Di ba? Kinakain niya. Ninangatngat niya yung palmera. Kalaki ng, anong tawag dito sa inyo? Sa insekto na to. Mga boss. Ayan oh. Kinakain niya yung palmera. Yung dahon kaya pala nakakalbo. Pagkalaki. Kalaki niya. Ngayon ako nakakita ng ganito kalaki, ka, kalaki na. Ang tawag sa amin ito, higad or mabalahibong, basta makatito, di ba? No? Kinakain niya. Patay ka sa akin mamaya.